Sino si Muhammad? Si Propeta Muhammad ay inapo ni Propeta Abraham mula sa kanyang anak na si Ishmael. Siya ay kabilang sa tribo ng Quraysh na isang tribo ng mga Arabo. Hindi siya ang nagtatag ng Islam, bagkus siya ang huling propeta at huling sugo mula kay Allah at habag para sa sangkatauhan. Ang bawat detalye ng kanyang pribadong buhay at pampublikong pangangaral ay naitala, pinangangalagaan at pinag-aaralan hanggang sa kasalukuyang panahon bilang huwaran. Sa kanyang dalawamput tatlong taon na pagkapropeta ay binago niya ang buong tangway ng Arabia mula sa paganismo tungo sa pagsamba sa nag-iisang Diyos na si Allah, na siyang Diyos din ng lahat ng mga propeta mula kay Adan hanggang kay Jesus. Binago niya ito mula sa mga digmaan ng mga tribo tungo sa pagkakaisa, mula sa kawalan ng batas tungo sa disiplina, at mula sa imoralidad tungo sa mataas na antas ng moralidad. Sa panahon ng kanyang kamatayan, ang karamihan ng mga tao sa Arabia at sa timog na bahagi ng Iraq at Palestine ay boluntaryong yumakap sa pananampalatayang Islam. Iniwan niya sa mga tao ang kredo ng ganap na monoteismo o pagsamba sa nag-iisang Diyos lamang, kasama na rin dito ang isang komprehensibong pagsasabatas na naaayon sa isang balanseng sistema ng moralidad. Walang sino mang tao sa kasaysayan ang nagtagumpay sa iba't ibang aspeto ng buhay na tulad niya. Siya ay hindi lamang nagturo at namuno sa isang relihiyon, siya rin ay nagtatag ng isang estado, nanguna sa iba't ibang mga reformang politikal at panlipunan, nagtatag ng isang makapangyarihan at masiglang lipunan at bumago sa kaisipan at ugali ng tao. Lahat ng ito ay naganap sa loob lamang ng dalawang dekada. Ang kanyang pagdating ay tinukoy sa naunang mga kasulatan at siya ay inilarawan sa mga ito. Ang matatapat at may bukas na isip ng mga Hudyo at mga Kristiyano ay nakakakilala sa kanya sa pamamagitan ng mga pagsasalarawang ito, kaya sila ay naniwala sa kanyang mensahe. Ngunit ang mensahe na kanyang ipinangaral ay hindi lamang para sa isang grupo ng tao, lugar o panahon. Ito ay isang pandaigdigang mensahe hanggang sa dulo ng panahon. Si Propeta Muhammad ay itinalaga upang turuan ang sangkatauhan at anyayahan sila tungo sa parehong katuruan at layunin ng mga propeta na nauna sa kanya, ang pagsamba sa nag-iisang Diyos na marapat sambahin ng nag-iisa at walang katambal o tagapamagitan.
May malilinaw na mga tanda ng pagkapropeta ni Propeta Muhammad. Nang ang revelasyon ay bumaba sa kanya, ang kanyang mga kasamahan ay nakapansin ng ilan sa mga epekto nito sa kanyang pisikal na katawan. Ngunit hindi siya nawala ng malay o nagpakita ng sintomas na siya ay may sakit. Ang kanyang buhay ay pinangalagaan ng Diyos sa mga panahon ng matitinding panganib sa buong panahon ng kanyang pagkapropeta hanggang sa ang banal na mensahe ay makumpleto. Tulad ng iba pang mga propeta na nauna sa kanya, si Propeta Muhammad ay binigyan ni Allah ng suporta ng pagkakaroon ng mga himala, na ang pinakadakila sa mga himalang ito ay ang mismong pagkakapahayag sa Quran, isang panghabang panahong himala na naglalaman ng patunay para sa mga taong nag-iisip sa lahat ng mga panahong darating. Si Propeta Muhammad ay hinirang ng tagapaglikha ng sansinukob at ng sangkatauhan upang anyayahan ang mga tao tungo sa tamang paniniwala at dalisay na paraan ng pamumuhay na itinalaga ng Diyos at upang ipakita ang mga pamamaraan at pamantayan ng mga gawain na magiging katanggap-tanggap sa Kanya. Siya ay hindi nag-atubili na magsikap at magsakripisyo sa pagsasakatuparan ng kanyang tungkulin para sa kapakanan ng sangkatauhan. Sa pamamagitan niya, si Allah ay nagpabatid ng katotohanan mula sa kasinungalingan at ng kaalaman mula sa pagkakamali. Sa pamamagitan niya ay ipinakita ng Diyos kung paanong ang tao ay magkakamit ng paraisong panghabang panahon. Si Propeta Muhammad ay naggabay sa sangkatauhan tungo sa isang banal na pagkukunan ng mabubuting gawain at marangal na pamumuhay.